Tayo. Tayo po tayo lahat. Tayo ay aawit ng
Bayan Ko. Para po dun sa unang bahagi, ilagay po natin ating kanang kamay sa ating dibdib. Pagdating po dun sa koro na Ibong Mang Maylaya, itataas po natin ang ating kamay. Pwede po ba? Okay, makakasabay po, sumabay po tayo. Jomar. Sa dibdib po.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain at
gintong bulaklak,
pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng gandang dilag. At sa kanyang dumi at ganda, tayo ay
nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon man may bayang lumipad, tulungin mo at umiiyak.
Bayan pa kaya sakdal dilag, ang di magnasang
makaalpas. Pilipinas kong minumutya, buwan ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sa laya.
Kay sarap mabuhay sa sariling
bayan,
kung wala kang alipin at may kalayaan. Ang bayang sinisil, babangon, lalaban din. Ang silang ay bubulag sa timyas ng paglaya.
Ibon man may layang lumipad, tulungin mo at umiiyak. Bayan pa kaya sakdal dilag,
ang di magnasang makaalpas.
Pilipinas kong minumutya,
pugad ng
Luha at dalita, akin at hika, makita kang
Laya.
Laya.
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay ang Pilipinas! Si Tita Cory, tulad ng ating mga ina, magkaisa-isa daw tayo, magmahalan para sa ating inang bayan.